Na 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 na. Oh. Tinitiklop ng buwan ang gabi sa barong-barong. Sahig na kawayan ng hiling nasa talang hulog. Pait ng kape sa tasa, magdamag ay tulog. Pero gising sa isip, ang gutom laging bumubulong. Bitukang walang laman, parang gobyernong wala ring laman. Yaman ng bayan sinilit sa bulsa ng magulang, hampas ng tsinelas sa putik, tapak sa alikabok. Di mabura ang marka ng hirap kahit sinong magpahid ng basang lampin. Kailan ba magbabago? Sa likod ng ulap, may araw bang sisikat? Ang tanong paulit-ulit, pero sagot wala. Yeah. Sa dulo ng liwanag, meron bang pag-asa? Kung ang pangarap ay laging nasa dampa. Sa dulo ng liwanag, kailan darating? Kung ang hustisya'y palaging nakapinid ang pinto. Ang politiko, parang perya, laging may palabas. Ngiting aso pero sa likod may balak na mas masahol pa sa alas. Pera sa sobre, to'y binilili, lahat ng papel sunog. Sa langit nagdarasal, pero ang sagot tila ba'y kulog. Naglalakad sa gilid ng kalye, kasama ang sariling anino. Semento't bakal ang tanawin pero walang pagkapanalo. Gintong kwintas ng iilan, palamuti ng kanilang trono. Habang ang masa'y alipin, umaasa malapit ang pagbabago. Umaasa malapit ang pagbabago.